Magandang tanghali mga kalapatid! Ayan, meron akong ipapakita na naman sa inyo mga kalapatid. Yung ating isang kalapati na si Iran, nag-itlog dito sa platform. Diyan yan sila umuwi. Diyan yung ating accommodation mga kalapatid. Diyan sila kumakain, umiinom. Tapos pupunta dito sa platform, dito sila gagawa ng kanilang pangarap sa buhay. Kaya ngayon, tapos na tayo magtrabaho. Bababa naman tayo doon sa baba at ipapasilip ko sa inyo kung saan nag-itlog sa baba si Iran. Saka yung ating isang anak ni Dagul. Yun ang kanyang naging asawa. Kaya papakita ko sa inyo mga kalapatid. Punta na tayo sa baba. Ayan, baba na tayo. Ganito yung binababa ko dito mga kalapatid. Ito ang hagdanan pababa. Papunta doon sa barko, sa baba. Dito kami nagtrabaho kanina. Binuhat namin yung scraper, binaba namin. Tapos tapos na. Tapos na naman ang trabaho natin. Ngayon naman, puntahan natin yung ating kalapati na si Iran. Si Iran at anak ni Dagul. Diyan sa may poste na yan mga kalapatid. Ayun nga oh, ay anak ni Dagul ngayon na nandito. Ayun, sa ilalim. Ayan siya mga kalapatid. Yung anak ni Dagul yung nandito. Yung asawa niya, yung si Iran, wala. Siya siguro yung panggabi. Baka pumunta na yun doon sa platform. Sa barko. <laughs> Patingin itlog mo. Patingin itlog. Patingin itlog. Egg, egg, egg. Si, egg. <laughs> No. You see two, ah?
Yeah, two have.
Two egg? Okay.
One minute coming this one.
<laughs> Ha. Ha.
No going this one.
Ha.
This one have baby here. <laughs> Two have.
Ha. Ha. <laughs> Yeah, no, no need.
Huh?
Kalas, kalas.
1 minute maybe going.
Not going. Dalawa daw itlog niyan eh.
Hi.
Yun, dalawa nga. Yun, dalawa.
Ayan, dalawang itlog niya.
Ayan mga kalapatid, pauwi na tayo dito sa ating barko. Galing tayo dun sa platform kanina. Update ko na lang kayo dun sa magiging itlog nila, magiging anak nila mga kalapatid. Ayan, thank you for watching mga kalapatid. Uwi na tayo dito. Update ko na lang kayo. Please follow, like, and share.